Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Sa wakas nga ay nadakip na ng mga kapulisan ang kasabwat ni Attorney Alon at Patricia. Alamin natin. Welcome back sa aking channel, Mga Kaganapan sa Lilet Matias. Dahil hindi pumayag si Patricia sa kagustuhan ni Attorney Alon na siya ang magbayad kay Attorney Alex Romantico, ay hindi na nakapagpigil pa si Attorney Alon. Pinakontak niya agad kay Attorney Alex si Lilet at si Kurt para makausap niya ito ng personal. Pagkapunta ni Lilet at Kurt sa presinto, laking gulat ng dalawa kung bakit wala nga itong si Attorney Alex sa presinto. Sinabi ni, ni Attorney Alon na siya ang may gusto na makausap si Lilet at Kurt. Dito nga ay diretsahang nagtanong itong si Kurt kay Attorney Alon. Tinanong niya kung ano ba talaga ang pakay ni Attorney Alon sa kanilang dalawa. Pagkatapos nga inisin ni Attorney Alon si Lilet at si Kurt, sinabi na niya kung ano talaga ang pakay niya sa dalawa. Sinabi ni Attorney Alon na handa siyang sabihin kung sino talaga ang tunay na pumatay kay Attorney Meredith, kapalit nga raw ng pagpapababa ng sentence nitong si Attorney Alon. Dahil naman dito ay hindi raw talaga papayag itong si Attorney Alon na basta na lang daw niya sabihin at isiwalat ang lahat ng nalalaman niya kung walang kapalit. Kaya naman napilitan nga itong si Kurt at si Lilet na sabihin na sige, pumapayag na sila sa kagustuhan nitong si Attorney Alon. Kaya naman itong si Attorney Alon ay hindi na nagdalawang isip na ilaglag si Patricia kay Lilet at kay Kurt. Sinabi nitong si, si Lilet at Kurt na hindi sila naniniwala sa mga sinasabi nitong si Attorney Alon. Pero nagsabi nga itong si Attorney Alon na hindi niya kailangan magsinungaling pagdating kay Patricia. At meron daw siyang ebidensya. Ito nga ay itong si Vivian, dahil si Vivian daw ang nakakaalam ng lahat ng sikreto nitong si Attorney o nitong si Patricia. Dahil si Vivian ang palaging kasama nitong si Patricia sa mga krimen na ginagawa nila. Nalaman na rin nga nitong si Lilet na si Patricia rin ang pumatay kay Ino de Leon. Kaya naman nagimbal itong si Lilet at si Kurt. Pero dahil nga sa sinabi nitong si Attorney Alon, ay hindi pa rin sila naniwala dahil kilala nila si Attorney Alon. Baka raw gusto lang ni Attorney Alon na linisin ang kanyang pangalan.
Maya-maya nga ay dumating itong si Attorney Alex Romantico. Ibinalita nga nito kay Lilet at kay Kurt, pati na rin kay Attorney Alon, napaalis na ng bansa itong si Patricia para takasan ang kanyang mga krimen na ginawa. Dahil kilala nga raw nila itong si Patricia, hindi siya papayag na makulong siya ng basta-basta. Kaya ang naging desisyon na lang daw nitong si Patricia ay takasan ang lahat ng krimen na ginawa niya. Dahil alam na nga nitong si Patricia ang kahihinatnan ng kanyang ginawa. At sa pagkahuli nga nitong si Attorney Alon, alam na nga niya na ilalaglag din siya ni Attorney Alon sa pagdating ng panahon. Gaya nga nito ay nilaglag na siya ni Attorney Alon dahil hindi siya napagbigyan. Dahil sa sinabi nitong si Attorney Alex na paalis na ng bansa si Patricia at si Ramir, sinabihan niya ang mga kapulisan, pati na rin ang mga immigration, na i-hold ang flight nitong si Patricia at Ramir dahil hindi po pwedeng makaalis ng bansa si Patricia para malaman na rin nila ang buong katotohanan. Kailangan nilang maimbitahan itong si Patricia sa presinto para ipaliwanag ang lahat ng ibinibintang sa kanya ni Attorney Alon. Kaya naman itong si Patricia ay napigilan nga ng mga kapulisan. Kumalat na nga sa lahat ng telebisyon, pati na rin sa mga balita na nahuli di umano itong si Patricia ng mga pulis dahil itinuturo siya ni Attorney Alon na siya ang tunay na pumatay o tunay na killer nitong si Attorney Meredith. Kaya naman ang lahat ng mga tao ay nabigla dahil ang buong akala nga nila ay tapos na ang kaso ni Attorney Meredith. Ang hindi nga nila alam ay patuloy pa rin na nabubuhay sa labas ng kulungan ang totoong killer nitong si Attorney Meredith. Hindi makapaniwala itong si Ramir sa nangyari sa asawa niyang si Patricia. Tinanong niya nga itong si Patricia kung tunay ba ang lahat ng sinasabi ni Attorney Alon tungkol kay Patricia. Pero dahil dakilang sinungaling nga itong si Patricia, sinabi niya kay Ramir na wala siyang kinalaman sa mga sinasabi nitong si Attorney Alon dahil hindi nga raw sila magkakilala. Kaya naman itong si Ramir ay hindi na alam kung ano ang gagawin niya. Litong-lito na siya sa mga nangyayari. Hindi niya akalain na ang kanyang asawa na si Patricia ay pupwede ngang maiugnay sa kasalanan o sa krimen na ginawa kay Attorney Meredith. Kaya naman ngayong bukas na ulit ang kaso tungkol kay Attorney Meredith, ay mahuhuli at mahuhuli na kung sino talaga ang tunay na may sala. At si Trixie na nga lang ang tanging paraan para maging star witness nito dahil meron nga itong si si Trixie na ebidensya na makapagpapatunay na ang kanyang ina ang totoong salarin sa pagkamatay ni Attorney Meredith dahil sinadya nga ito nitong si Patricia. Nakitilin ang buhay ni Attorney Meredith dahil sa selos na nga niya dito sa dalawa, kay Ramir at kay Attorney Meredith. Kaya naman itong si Trixie, nang malaman nga ang nangyari sa kanyang ina, ay hindi nagdalawang isip na umuwi ng Maynila dahil nga nasa Cebu itong si Trixie. Gusto niyang damayan ang kanyang ina. Pero natatakot na rin siya na baka malaman ng lahat na alam na niya na si Patricia talaga ang tunay na pumatay kay Attorney Meredith. At pinagtakpan nga lang niya ang kanyang ina dahil ayaw nitong si Trixie na masira ang kanilang pamilya. Pati na rin ayaw nga nitong si Trixie na mabulok sa kulungan ang kanyang ina. Kaya mas pinili na nga lang ni Trixie na kimkimin ang lahat ng sikreto na nalalaman niya tungkol sa kanyang ina na si Patricia. Napakasakit nga ito para kay Lilet dahil buong akala nga nitong si Lilet ay kumpleto na nga rin silang pamilya dahil tinanggap na siya nitong si Patricia. Ang hindi nga alam nitong si Lilet ay tinutuklaw na nga lang siya nitong si Patricia dahil plinastik lang siya nito at nagpanggap lang si Patricia na mabait sa harap ni Lilet. Kahit ang totoo nga ay may tinatago lang talagang lihim itong si Patricia at gusto na nga rin nitong si Patricia na mabura sa mundo niya itong si Lilet dahil nga sa mana na ibinibigay nitong si Ramir kay Lilet. Ayaw nitong si Patricia na mahatian siya ng mana dito. Kaya naman ginagawa nito ni Patricia ang lahat para mawala itong si Lilet. Pero hindi nga nagtagumpay ang kasamaan dahil nalalapit na nga ang paghuhukom dito kay Patricia. Yan nga ang mga kaganapan at mga dapat nating abangan dito sa Lilet Matias. Kung gusto nyo pa ng mga ganitong klaseng video ay mag-subscribe at i-like itong video na to. Maraming salamat po.